Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kababayan, mga ka-OFW, mga silent viewers, subscribers. Thank you. So dito tayo ngayon sa ating bukid pa rin. Tayo po ay kukuha o makukuha ng mga reject dito. Tanggalin natin yung mga malalaki na wala na, hindi natin nakuha. Ayan, ang dami oh. Daming reject po mga kalingap. O reject o mga gulang na. So may pagbibigyan tayo, may pagdadalhan tayo. Ibigay natin as free. Ayan. Dito, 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 dito. Marami. Siguro makakuha tayo ng isang sako kung sasako natin. Nakalapag sa lupa. Yan, ilagay mo dyan. Yan. Ganun.
Tayo, butin natin itong mga reject. Yung mga kwan na. Hindi na mabinta. Kain natin sa rabbit, manok.
Grabe.
Grabe yung reject na ito, Ivan, sira. Ay, pilihan na lang. Kaya nga kain na, nandun na yung ulam. Kay Kuya Ivan. Tapos na, mayroon nang natapos, mayroon nang naluto. Tapos na anak, tapos na. Kain ka na lang.
Ayoko ng paminta eh.
Ay di yung kwan anak, yung saging.
Iba naman.
O sige anak, sige na. Yung kwan dyan, yung magkatas ka muna.
Gatas, asukal. Gatas lang, gatas na. Huwag lang asukal kasi matamis na. Dami. Oh. Ayun, tapos na yata magluto yung aking baby boy dyan dito ah. Baka tapos ka na magluto? Okay. Takpan mo anak kasi tawag dito, nilalangaw. Marami langaw ngayon kasi maraming tag-ulan na. Kain na, Ira. Ayun. Pagkatapos tayong mag-harvest ng mga sira-sirang mga gulay natin, okra. Dito naman tayo ngayon sa, ayan, natatago nating gulayan. Ang kalabasa. Kalabasa baw. Oh, ang dami na kasing mga bulaklak oh. Nung nakaraan na pumunta tayo dito ay hapon kasi, kaya di natin nakita yung mga bulaklak na nagbumubukadkad. Ayan oh, dami oh. Oh. So, tingnan natin kung mayroon tayong manual pollination. At itong mga bulaklak na to ay kukunin na rin natin pang ulam. Kasama natin si Bambam Marty. Bam, kuha ka na ng kwan. Kuha ka. Ito, gawin, ganito gawin mo. Putulin mo lang dito. Dito sa baba. Yan oh. Hindi, ito ganito. Puno. Yan. Ha? <laughs> Kaya mo? Kaya mo? Okay, kunin mo na kaya kutsilyo muna doon. Oh. Baka di mo kayang dukutin. Kunin mo na yan, dali mo doon. Bigay mo kay Era. Kuha ka ha. Kutsilyo. Ayan oh, dami na. Daming bulaklak. Nakaraan kasi hapon tayo, kaya ito. Di natin nakita. Pero ngayon ay kitang-kita po yung mga bulaklak. Oh, dami. Pang-ulam din po yun dito. Pwede rin natin pambinta. Magkano kaya bintahan ito? Oh, ito na oh. Oh. Ayan. Bunga. Dami oh. Yun. Bunga. Sana tumuloy sila. Wala pa tayo nakikitang kamao, no? Ayan oh. Pero hopefully, ano, umaasa tayong tutuloy mga to. Bunga. Yan. Madalang. Pero okay naman siguro to. Basta magtuloy. Pero ang daming bulaklak.
Eh, wala akong kuko.
Lagay mo lang dyan sa taas. Diyan, buhos mo dyan. Yan. Yan. Grabe na yung buhok mo. Ba't ang haba, ang kapal na ng buhok mo? Kapal na.
Ito?
Oo.
Gusto ko rin ganitong buhok eh.
Ganun ba?
Ayoko yung pantay.
Yeah. Yung rabbit, okay na? Kumain na sila?
Sabi ko
Ito, ulamin na lang natin to. Ayan, binubuksilan namin o tinatanggal namin yung buto. Pinipili namin yung mga yan, buto. Ayan. So yan mga kalingap, ano. Nakabawas tayo ng mga reject-reject dyan o mga dyan sa ilalim. At naubos din. Pinamigay po natin, no. Pinamigay natin. Meron pa naman natin ng konti, kailangan konti-konti na lang. Pakain na lang natin sa mga rabbit. Saka mga manok. So thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. Salamat Team Kalingap. So pansamantala, tayo po na magpapaalam. Ayan, bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Ito po yung ating nilutong ulam, buto, buto, buto. Saka yung bulaklak ng kalabasa. Ayan, saka yan. Thank you Lord for the food. Amen. Kain na po tayo.